Earnings every day or every 2 days. May mga predictable na stocks eh, tulad nito Nvidia, QQQ, TQQ, AMD. Dapat pag-aralan niyo yung galaw. Tapos pag napag-aralan niyo yung galaw, kung kailan siya bumaba, kumuha kayo ng call option, ng put option. Pagkabenta niyo ng put option, SPY. Ito, SPY ang kinuha ko kanina eh. Pagkabenta niyo ng SPY, kumuha na kagad kayo ng put option na pababa. Ayan na siya, 83. Ito, 0 na eh. Nakuha ko na yung earnings ko na 939. Yun lang. Kaya kung gusto yung regular earnings, talaga kailangan mo magbasa. Magbasa. Pwede kayo mag-trade ng Mighty 90, 90 minutes lang isang araw. Pero ako kasi, malaki na tinataya ko. Malaki na binibili ko. Kaya iniiwan ko siya ng 2 days or 1 day o 2 araw pinakamatagal. O minsan 1 week, depende kung tataas ng ano.